Bakit sikat sa buong mundo ang tubig ng niyog mula Thailand? Sa Thailand, madalas itanim ang mga puno ng niyog sa tabi ng mga artipisyal na kanal, kaya mas madali ang pagdidilig at pag-aalaga at mas tumataas pa ang produksyon. Kapag panahon ng anihan, gumagamit ang mga manggagawa ng mahahabang kawayan na may nakataling karit para putulin ang kumpol ng mga niyog at ihulog ito diretso sa tubig. Kapag sapat na ang naipon, tinali nila ang mga ito gamit ang lubid at pinalulutang pababa sa kanal hanggang makarating sa collection point, kung saan isinasakay ang mga ito sa truck at dinadala sa mga pagawaan. Sa pabrika, sinusuri at pinipili ang mga niyog, pinuputol ang tangkay, at maingat na binabalatan ng mga bihasang manggagawa. Kailangan dito ang kasanayan at matinding focus, kaya ang mga eksperto ay maaaring kumita ng hanggang one hundred dollars kada araw. Pagkatapos nito, inilulubog ang mga niyog sa malalaking tangke ng tubig para sa sterilization at pagtanggal ng dagta na nakatutulong para manatiling makintab ang kanilang balat. Kasunod nito, ikinakabit ang isang balbula na may straw sa ibabaw ng bawat niyog at binabalutan ng plastic film upang mapanatili ang kahalumigmigan. Sa huling proseso, isinasalang ang mga ito sa packaging at labeling. Ang mga niyog ay inilalagay sa conveyor belt, dumadaan sa steam machine, nilalagyan ng plastic straw at isinasalpak sa mga kahon.